May isang mag-asawa na lagi silang nag-aaway. Ang asawang babae ay laging galit sa asawang lalaki. At pag nagalit ito, laging ngawa na ngawa sa asawang lalaki. Pero yung lalaki, hindi niya pinapatulan ang kanyang asawa. Ang ginagawa niya tuwing nagagalit yung babae, pumapasok siya sa CR. Hindi niya pinapatulan. Pinapakinggan lang niya. Hanggang sa isang araw, na-realize ng asawang babae na lagi siyang galit sa kanyang asawa. And so, nag-apologize siya, nag-sorry siya. At sabi ng lalaki, "It's okay." Tapos sabi ng babae, "Talaga, okay lang sa'yo? Lagi ako nagagalit?" At sabi ng lalaki, "Okay lang kasi nagpupunta naman ako sa CR at naglilinis." Sabi ng babae, "Nakakatulong yun sa'yo?" "Oo, nakakatulong kasi ang ginagamit kong panglinis ng CR ay ang toothbrush mo." Pag-usapan natin ang tungkol sa galit or anger. Ang galit ay hindi naman ito masama or hindi rin naman ito kasalanan. Ito ay design para makatulong sa atin to deal with the threat or any threat that might come into our life. Ang problema lamang sa galit ay hindi yung emosyon na nararamdaman mo, kundi dun sa maaaring mangyari kapag ka nawala yung control mo sa mga salitang bibitawan mo o sa mga action na gagawin mo pag galit na galit ka na. Ikaw ba ay magagalitin? Dahil kung magagalitin ka, kailangan mong ma-identify kung ano yung source ng galit mo. Dapat naiintindihan mo kung saan ang pinanggagalingan ng galit mo para mas madali itong ma-resolve. Meron ka bang mga insecurities? At dahil dyan, kapag ka nakikriticize ka ay madali kang magalit or nagagalit ka sa taong nagkikriticize sa'yo. Ikaw ba ay very impatient dahil mayroon kang pinagdadaan ng sakit physically and emotionally? At dahil dyan, nagiging masyadong mainitin ang ulo mo. Minsan naman, yung sitwasyon mo ngayon ay hindi mo gusto. At dahil dyan, nagiging irritable ka at madaling magalit sa ibang tao. Or maybe may hindi maganda sa relasyon mo sa ibang mga tao, kaya magagalitin ka. Dapat malaman mo at ma-identify mo kung saan nagmumula yung galit mo para mas madali mo itong masolusyonan. Kung alam mo na sa sarili mo na nakakaramdam ka na ng galit, dapat you have to learn to calm down and think before you act or react. Think before you speak. So, kailangan lumayo ka muna doon sa sitwasyon. Collect your thoughts first. Talk to yourself. At mag-decide ka kung ano yung dapat mong bitawang mga salita o mga dapat mong gawin. Pero kung nahihirapan kang kumalma, ay huwag ka munang bumalik doon sa lugar na yon o huwag ka munang lumapit doon sa taong kinagagalitan mo. Or huwag mo munang isipin yung sitwasyon na yon. Sa halip ay mag-exercise ka. Kasi ang physical activity ay nakakatulong yon para ma-reduce yung stress na nagko-cause ng galit sa'yo. Or kung very intense talaga yung emosyon mo, pwede mo naman tong isigaw para ma-release yung tension, or pwede ka namang umiyak, or kung gusto mo ng yakap, sabihin mo lang sa taong kasama mo. Pero iwasan mo na saktan ang ibang tao o saktan yung sarili mo. Sabi nga sa Bible, in your anger, do not sin. Nung tinanong ko ang estudyante ko kung paano dapat nila express yung kanilang galit, ang sabi nung isa ay, I will take a bath. So siguro yung pag-take ng shower ay nakaka-refresh din sa katawan natin at syempre sa emotion natin. So iligo mo lang yan. Pwede rin namang huminga ng malalim, like inhale and exhale. Gawin mo lang ito ng paulit-ulit at siguradong maiibsan yung galit na nararamdaman mo at siguradong kakalma ka. Paano ba pakawalan ang galit sa tamang paraan?
It takes maturity to manage anger. Kailangan mo talaga ang gabay at tulong ng Panginoon para harapin yung mga hurts and frustrations mo sa buhay. Kailangan mo ang tulong ng Panginoon para magkaroon ka ng peace and joy at dapat maging intentional ka sa direction na yon instead of toward anger. At kung gusto mo talagang mawala yung galit sa puso mo at maalis yung pagiging magagalitin mo, practice forgiveness. Forgiveness is the most powerful and healing tools we have. So choose to forgive kahit na yung taong nagkasala sa'yo ay hindi humihingi ng tawad. Subukan mo rin bigyan ng expiration date yung galit mo. Ibig sabihin, yung galit na nararamdaman mo ay wag mo nang patagalin. Sabi nga sa Bible, don't let the sun go down while you are still angry. Mag-rely ka lang on God's help. God has a plan for you. May plano ang Panginoon sa iyo at may mga bagay na hindi mo nakikita pero nakikita ng Panginoon. So just trust Him. And lastly, swallow your pride. Puntahan mo na yung mga taong nagkaroon kayo ng misunderstanding, miscommunication, and start to repair your relationship. Maybe sa mga anak mo, maybe sa mga pamilya mo, sa mga katrabaho mo, sa mga kamag-anak mo, sa mga kapitbahay mo, o kaibigan. Mas maganda pa rin kasi at mas masarap yung merong peace of mind. Yung pwede kang ngumiti sa lahat ng tao, sa paligid mo, sa mga tao na kakasalubong mo. So, I hope nagustuhan mo ang laman ng videong ito. Kung na-bless ka ay share your feelings, comment down below. And kung may kilala ka na nangangailangan ng videong ito, please share it. Thank you for watching. I'll see you next time. Bye! God bless.